Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon guys ay magro Rubik's Cube na naman ulit tayo ngayon kasi dalawa na yung technique ko ngayon kasi yung isa kong, yung ano, yung dalawa kong video na ginaganyan-ganyan ko lang tapos binabalik-balik ko lang. So ngayon guys, yung dalawa na yung technique ko. Ngayon yung isa na ngayon yung ano, yung tinuruan ako ni Ace, yung ano, yung may kulay siya sa gitna tapos kumpleto yung kulay niya sa gilid, yung donut. So ayan po. So ito guys ay ano, ilalagay mo dito yung red tapos gagawin mo tong ano, white. So ayan po, magiging Japan. Ayun. So itatry natin, ganito lang yan guys. Magsisimula muna tayo sa kulay blue.
Nagsimula ako dun sa white, tapos sa taas yung ano, yung red.
Una, ganito, ganyan, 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 ganyan. Oh, nagawa ko na. Oh, ayun.
Johan, dali ka na, wash na.
Yun, so ibalik natin. Ganyan, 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 ganyan. Ayun. Oh, nagawa ko na guys. Ayan po guys. So dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon guys. So i-like mo ko. Pati subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. Bye!